guys. So Ayan naman Tabi po uh, ang bulik o, ng alin mo. Makalabas ko pa. Makalabas ko ay. pa. <laughs> Hindi. mo na dun. Baka nagkakad lang yan. Pwede ba ka? Ay, patay na di sini. Ada di di sini. di sini.

ito walo siyam sampo patay na isa sampo labing isa labing, dalawa, labing tatlo